Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Pinakamamahal kong inang bayan at sambayanang matatag at may paninindigan. Bilang isang mag-aaral ng kasalukuyang henerasyon at mamamayan ng bansang hinabi mula sa tapang at tatag ng kalooban, ipinapahiwatig ko ang aking saloobin tungkol sa napakailap na kapayapaang matagal nang hinahangad ng bawat isa. Sa silid-aralan ay napag-alaman ko kung anong pasakit at hinagpis ang ating dinanas mula sa kamay ng mga banyagang mananakop. Walang takot tayong nakipaglaban gamit ang espada, laban sa baril at iba pang sandata ng mga kalaban. Ngunit hindi ito naging hadlang upang ipagpatuloy ang pakikibaka hangga't nakamit natin ang kalayaan at naibalik ang karapatang matagal nang inagaw at ipinagkait sa atin. Sa aking paglalakbay sa ibayong dagat, ako'y nagmasid-masid at doo'y nasilayan ko ang ganda ng mga tanawin at marangyang pamumuhay. Batid ko ang lungkot at pangungulila sa inang bayan, sapagkat sa puso ko'y walang hihigit pa sa ganda ng aking pinagmulan. Tinatanong ko ang aking sarili kung bakit kailangang makipagsapalaran ng aking mga kababayan sa ibang bansa, gayong taglay natin ang talino at yaman ng sariling lupain. Dito'y napaham ko at napagtanto na ang dahilan ng lahat ay ang hindi pagkakaisa ng sambayanan para makamit ang masagana at masayang pamumuhay. Ngayon, higit kailanman ay kailangan nating magkapit-bisig at magkaisa upang sabay nating harapin ang bukas ng buong tapang at walang pag-aalinlangan tungo sa maunlad at matatag na republika. Maraming salamat po. Wassalamu alaikum.